So mga boss, mga kapatid at mga kaibigan, kakauwi ko lang oh. Laki ng nahuli ko mga kaibigan. Ayan, isang grouper. Isang grouper. Yan oh, laki. Ah. Laki mga kaibigan. So, ang gamit ko mga kaibigan ay itong inverted. Ang ganda ng inverted ko mga kaibigan. Kasi the roller, yung trigger niya. Yan oh. The roller na trigger. Ito yung mga trigger na binibinta ko mga kaibigan. Malambot kalabitin. At malakas. Nakaka-hold siya ng mga maraming rubber. 16 mm, 16 mm na rubber ang gamit ko. Yan. Bali 6 feet ang 16. Pero ito ang magandang setup mga kaibigan sa spear gun. Pang D-dive. 110 cm na total barrel length, tip to tip. At saka inverted po siya mga kaibigan, less recoil at saka powerful talaga mga kaibigan. Yan oh. Tingnan nyo oh. Huling-huli. Bihira na lang ito dito sa amin mga kaibigan na mahuhuli kasi nasa malalalim talaga ito nahuhuli. So kanina, biniyayaan tayo ng Diyos. Ito ay nasa limang dipa lang nakikita ko. Nagda-drop ako sa ilalim. Pag drop ko sa ilalim, lumabas siya. Tapos akala ko didiretso na dun sa malalalim. So ano siya? Lumingon siya sa akin. Ayun. Akin ka. Pag lumingon ka, akin ka. So yan. <laughs> So, yan. Akin na. So titimbangin natin mga kaibigan kasi ito ay naibibinta na po, ano na po, na binibili na po doon sa baybayin. So hindi ako pumayag na ipadpadala sa kanila kasi wala tayong video. Eh, hindi natin mabibidyohan. So mabuti na ito mga kaibigan para sa reels ko rin. So salamat sa Diyos mga kaibigan. So titimbangin na natin mga kaibigan. Mga kaibigan. So titimbangin natin kung ilang kilo kaya mga kaibigan. Nasa 2 kilo lang yata ito mga kaibigan. So binibili na ito dun sa baybayin.
Wow, ang laki.
Oh, 3 kilo mahigit. 3 and 1/4. Sobra na, hindi ako makakakita mga kaibigan. Parang 3 kilo mahigit. So, good size mga kaibigan. Very, very good size to. Meron pa tayong pangulam mga kaibigan, no? Yan. So, yan. Ito lang nahuli ko sa ano, sa D-dive. So, ito lang ang video natin mga kaibigan. So, maraming salamat sa Diyos. So, sa mga gustong bibili sa akin ng trigger mechanism, mag-message na kayo sa aking messenger, Dendo Elim. So, pwede rin kayong pumunta doon sa profile ng Facebook account ko. Mag-follow kayo mga kaibigan, tsaka kayo mag-message para matatanggap ko ang inyong mga message. So, sa trigger mechanism natin, na sarili kong gawa na roller type, malambot kalabitin, tulad ng ginagamit ko. Huwag kayong mag-alala kasi ititest ko dun sa aking SJ bago ko i-release ang trigger para masigurado kung Malambot kalabitin at hindi siya nagre-release ng kusa para safe na rin po sa mga makakabili. So, ayan. So, again, may Facebook account ako. Ang profile name doon ay Dendo Elim. So, kung gusto niyo bumili, so message lang doon. So, salamat sa Diyos sa inyong patuloy na panonood at sa pag-subscribe sa mga 4,000 mahigit na subscribers ko sa YouTube channel na ito. Thank you, thank you very much and we love you.